Maayong hapon, mga kabayan, naa diri paingon sa ilang layos kay magmukbang daw mi didto og kuan, alimango. So naa mi diri karon sa tawag ani. <laughs> Paingon mi didto. Mao ning gisakyan namo. Lisod kaayo kay first time na ako ni sakay ani ba.
Tagyapon, amura man pirmi na.
Mao nang nagduwa-duwa ko mag-video ani kay basig mahulog sa tubig ang cellphone, no.
Tagyapon da.
Yeah.
Dito.
Mao na dito yung layos siya.
Ha?
Dito, unahan pa.
Mukhang sa dako na, diba?
Mao ni diri kanindot sa ilang lugar kay diri daghay kay makuha diri nga sud-an kasi klase.
Waterproof mo cellphone?
Dili. <laughs>
Kan mo naman sa ulan.
So mao ni ako.
Dar si Mins Vlog, oh.
<laughs> Naa pa sa likod among Fortuner na ang gisakyan.
Ay.
Sabi naabtan mig ulan diri sa among gisakyan nga kuan.
Ay, grabe na ulan.
Na si Mins Vlog.
Uyan kami.
Na si Idol. Kauban ni Mins Vlog, kauban ning mga kauban ni Mins Vlog. Diri taga Cantilan, Surigao del Sur, i-follow ninyo na sila sa ang ilang kuan Facebook profile Mins Vlog. So mao ni among mga dala kay magkuan daw mukbang, pero unsaon man ni? Ulan man, ulan. Mao ning dala nila diri ah. Gikan sa among giadtuan didto. <laughs> Grabe na dayan. Kita ay na, nagsugat na. <laughs> Sa Perdos kami, sa Perono man. Wala dito paingon. Sobra na pasayan.
Dili tibaw otro. Tinibaw namo kuman.
Gitibaw nila otro pasayan.
Limang Puso ko daan kay ihatag Hatag ko sa ila dari.
Puson mo? Ate gapos? Silupin.
Wow. Dali silupin dari. Ikarga ni pare sa isa.
Salamat kaayo sponsor ni Mines Vlog.
Salamat, salamat kayo sa pag-invite sa kuha ning Mins Vlog diri ka sa mga pagkaon o gihatag niya nga pasayan. Salamat kayo, Dol. God bless. Na sila oh. Ngabot na. Gabaklay ra ba? Dol, salamat sa pasayan, Dol.
Oo. Welcome.
You're welcome.
<laughs>